Una sa lahat, ang HYBE, isang pangunahing manlalaro sa industriya ng musika ng Korea, ay natagpuan ang sarili sa gitna ng away sa CEO ng ADOR na si Min Hee-jin. Lumakas ang tensyon nang subukan ng HYBE na makipag-ugnayan sa mga magulang ng mga miyembro ng NewJeans, isang hakbang na sinalubong ng pagkadismaya ni Min Hee-jin. Ang drama ay lumaganap nang magpasya ang HYBE na magsampa ng isang kriminal na reklamo laban kay Min na inakusahan siya ng isang pagalit na pagtatangka sa pagkuha. Sa kabila ng patuloy na hindi pagkakaunawaan, tiniyak ng HYBE sa mga tagahanga ang kanilang walang patid na suporta para sa pagbabalik ng NewJeans na kasama ang pagpapalabas ng kanilang matagumpay na music video, Bubblegum. Parang hindi pa sapat ang HYBE-ADOR Clash, nayanig ang K-pop world sa pagbuwag ng girl group na Nature. Kumalat ang mga alingawngaw tungkol sa pagkakasangkot ng miyembro na si Haru sa pang-adultong entertainment na humahantong sa pagbuwag ng grupo. Sa isang mas maliwanag na tala, ang Seventeen ay nagdaos ng matagumpay na konsyerto sa Seoul World Cup Stadium, at ang Tomorrow X Together ay nag-anunsyo ng paparating na Japanese single release. Sa gitna ng mga kaguluhang ito sa industriya, may dapat pasayahin ang mga tagahanga ng ENHYPEN. Inanunsyo ng grupo ang pagpapalabas ng isang espesyal na album na pinamagatang Memorabilia bilang bahagi ng isang espesyal na release ng Dark Moon na nakatakdang ilabas sa kalagitnaan ng Mayo. Ang HYBE-ADOR Saga ay nagkaroon ng panibagong twist nang ang direktor ng NewJeans, Bubblegum music video ay nagbahagi ng isang KakaoTalk na pag-uusap kay Min Hee-jin na nagpapakita ng isang magiliw na pakikipag-ugnayan sa pagitan nila. Malaki ang kaibahan nito sa mga negatibong komento ng mga empleyado ng HYBE tungkol sa pag-uugali ni Min Hee-jin na nagudyok ng mga talakayan tungkol sa katiwalian sa korporasyon at hindi patas na pagtrato kay Min Hee-jin. Sa gitna ng lahat ng ito, ang dating G Idol member na si Soojin ay nag-anunsyo ng pagbabalik sa kanyang pangalawang EP na RIIZE, habang ang RIIZE ay naglabas ng dalawang opisyal na music video para subside ng mga track mula sa kanilang paparating na unang mini-album, Rising. Pansamantala, naglabas ang IVE ng isang highlight medley para sa kanilang paparating na pangalawang mini-album na E Switch, at ang Ahyeon ng BABYMONSTER ay nakakuha ng atensyon para sa kanyang eclectic na panlasa sa mga case ng telepono. Inilabas din ng Atriwa ang kanilang upcoming Japanese single na Algorithm na nagpapakita ng maliwanag na pop vibe. Sa harap ng drama, nagpaalam si Yoon Bomi sa kanyang karakter sa drama ng TV na Queen of Tears, at ang mga chismis ay nagmungkahi ng posibleng pagkakasangkot ng Iguati sa kultong organisasyon na Dan World na posibleng makaimpluwensya sa pag-alis ni Min Hee-jin sa kumpanya. Kung susumahin ang lahat, ang industriya ng K-pop ay naging pugad ng aktibidad na may mga kontrobersya na pumapalibot sa HYBE at ADOR, pagkalansag ng kalikasan, at mga bagong release ng musika mula sa ENHYPEN, Soojin, RIIZE, IVE at Absiwa. Sa panig ng drama, ang nakakaantig na paalam ni Yoon Bomi sa kanyang karakter na Queen of Tears at mga chismis tungkol sa mga potensyal na koneksyon sa kulto ng HYBE ay nagdagdag ng higit pang intriga. Kaya, manatiling nakatutok sa espasyong ito para sa higit pang mga update mula sa dynamic na mundo ng K-pop, drama, at lahat ng bagay na Korean entertainment. Hoy, ikaw! Tandaang mag-subscribe sa ChattyGinger para sa higit pang hinaharap na mga video pack na may mga entertainment, kaalaman at saya. Hindi nakakalimutan ang totoong buhay na mga kwentong multo at paranormal na gawain din. Bigyan ng thumb up ang video na ito at pakibahagi din ito sa iyong mga kaibigan at pamilya. Ang aming mga kaakit-akit na himig sa background ay orihinal na binubuo ni Pierre de Matique. Mangyaring isaalang-alang na mag-subscribe din sa kanyang channel. Salamat sa panunood at makita ka sa lalong madaling panahon.